Kumukulog mga idol. Good evening mga idol. Kumukulog oh. Mukhang malakas yung ulan ngayon mga idol. So dito ko siya nilagay kasi sa patag. May mga damo dito. Ito yung chinapchap ko mga idol oh. Mga kumpay niya yan. Kaso mukhang uulan ng malakas ngayon mga idol. Yan oh. Dilim dito mga idol oh. Yan. Busog naman siya oh. Dalhin natin sa loob. Pasok. Kasi baka umulan ng malakas. Kawawa yung anak niya. Maliit pa. Hindi kita. Dalhin natin sa loob ng bahay. Ayan oh. Uli kita sa bahay. Malakas kasi yung kulog mga idol. Daming sana pagkain dun oh. Ito. Ayaw pa sumama. Dalhin ta sa bahay. Para kahit umulan ng malakas ay makasilong dun sa trapal. Ito na. Ayun, dito na sila sa loob mga idol. Ayan, may trapal dito. Ayan. Kahit umulan malakas, di sila mababasa dito. Ayan. Siya, kumakain ng damo. Ayan, may maliit kasi na anak. Kaya baka sobrang lakas ng ulan ngayon kasi lakas ng kulog. Kaya pinasok natin. Ayan, safe na sila dyan mga idol. Papi! Pi! Runner namin oh. Papi! Sa gabi lang nakakawala.